So, ayan guys. O see, okay naman yung bra. Medyo maluwag pa nga sa akin kasi XL to. In order ko dapat. Pero okay na rin. Malambot yung fabric niya. At higit sa lahat, 6 pieces pala yung laman nito. Tama? 2, 3, 4. Ay, 5 pala. 1, 2, 3, 4, 5 pieces. So, ito meron kang beige. Meron din akong black. At ito. At ito. Oh. Wala siyang strap. Parang isusuot mo lang siya. At ang lambot ng fabric niya. Ito. Kalimutan ko magkano ang price nito. So, tignan natin yung iba pa. Sukatin ko ha. Saglit lang. Tiyan! Ito naman guys yung jumpsuit. <laughs> Medyo, yan. Siyempre, medyo fit siya. Akala ko nga hindi kakasya kasi parang maliit. Pero yan, nagkasya naman siya guys. Okay ba? Ayan, kita na yung aking mga kabelbelan. Ah, so far, so good. Ano sa inyo? Kasya naman siya guys. Ano naman siya? Stretchable naman siya. Yan. Okay siya sa akin guys. At meron pa tayo itatry na isa. So, ito na guys, yung bathrobe. Ayun pa. Maliligo tayo. Bathrobe nga ba? Tama, no? Bathrobe. See? It's purple. My favorite color. Ano ba to? Ah, baliktad pala. <laughs> Baliktad pala siya, guys. Baliktad. So, may dalawa siyang snap button. So, paglabas mo ng banyo, yan, i-snap mo lang siya and then, ready to go. O, diba? Ano ba to? Ayan, ganyan lang siya, guys. So, paglalabas ka ng banyo, hindi mo na kailangan magbalot ng towel. So, ito parang mas safe siya. Kasi nga may ganito siya, oh. Tapos, hindi mo siya basta-basta matatanggal kasi naka-ano naman siya, naka-snap button siya. So, kahit anong likot mo, hindi naman siya basta matanggal. Yun! So, happy ako. Happy, happy. Happy, happy, happy. So, yun guys. Hindi ko na susukatin yung iba pang bra. Kasi, same size naman yan. So, bilangin ko nga ulit. Parang mali ako ng bilang. So, I have my 2, 4, Tama nga guys. It's 6, not 5. So, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Siyempre, yung suot ko pang 6. So, ito lang guys, ang aking first experience dito sa Temu app. So, hindi siya ganun kadaling dumating is kasi, ano pa siya, parang binabiyahe pa siya from other countries yata. So, nag-spend kami ng ilang days or weeks. I think weeks. Probably 1 or 2 weeks akong nag-wait para sa order ko na to. So far, kung ano yung request na size ko is tama naman yung dating. At I think satisfied naman ako kasi good naman yung fabric niya, yung quality niya for me. So, ano pa ginagawa niyo guys? Umorder na kayo sa Temu. Ang dami kasing discounts doon. So, napapawaw kami. Ay, mamura naman. Totoo ba to? Kaya napatry lang kami. So, para mas maintindihan nyo, mas better na i-download nyo na yung Temu app. And then, order na kayo. Bye! Thank you!